Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong! Alright! Kumusta mga kapatid? So panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, i-restore natin yung nakuha natin doon sa ukay-ukay. So kung hindi nyo pa napapanood yung ukay-ukay vlog natin, so ilalagay ko dito. Punta tayo sa ukayan doon sa Tayuman dahil nag new arrival sila noong August thirty, twenty twenty-three. At ito nga yung nakuha natin. Ah. So itong Sumbrero na to ay nanggaling sa ukay-ukay. So ang gagawin natin dito sa Sumbrero na to ay lilinisan natin dahil sobrang dumi at hindi ko pa siya nalinisan. Pakita ko sa inyo kung gaano karumi itong Sumbrero natin. So lilinisan natin ngayon at ibabalik natin sa dati niyang tindig at puti. Ayan. Sabihin ko na rin sa inyo kung ano yung Sumbrero na to at kung sino yung may gawa. So ipapakita ko muna kung gaano kadumi itong Sumbrero natin. So tara, let's go! Ayan yung dahilan kung bakit natin lilinisin itong Sumbrero natin dahil hindi natin alam kung ilang taon na to at hindi natin alam kung saang lugar ito nanggaling. Okay, i-review muna natin kung anong tawag dito sa Sumbrero. So itong Sumbrero na to ay gawa ng Nike. Ayan, Team Nike Sports. Kapag nakakita kayo ng Sumbrero na to, ang tawag dito ay Shadow. Kaya tinawag itong Sumbrero na to na Shadow, itong style na to. Kasi meron siyang logo dito, tapos ito yung anino niya. Ayan. Yung explanation natin, parang naglalakad tayo sa araw, tapos tirik na tirik, tapos yung sarili natin, tapos yung anino natin nakikita natin. So parang ganito rin yung explanation nun. Ayan. Ito yung logo, tapos ito yung anino. Ayan. Kaya tinawag tong Shadow. Ngayon, game na, linisan na natin tong Sumbrero natin. Let's go!
Alright guys, ito na yung ating Sumbrero. Ayan, nalagyan na natin, nabalutan na natin to ng tissue. Ayan, so hintayin na lang natin tong matuyo. So titignan natin kung gaano kadami yung masisipsip niyang uh, yellow stain dito sa ating Sumbrero. So i-update ko na lang kayo kapag natuyo tong Sumbrero natin. Let's go! Peace! Boom! So yun na nga guys, ito na yung ating Sumbrero at tuyo na. Ito na yung ating pagtitissue. Makikita nyo. Sheesh! Sobrang dami ng yellow stain. Ayan. So baka mapadalawang tissue method tayo dito. Ayan. Ito yung unang tissue method natin. Ayan. Makikita nyo, yellow stain talaga. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan, may yellow stain. So dito tayo sa kwarto kasi naulan. Hindi tayo makalabas. Ayan pa yung mga yellow stain niya. Ayan, so nilagyan ko nga pala ng rubber band. Pinatuyo ko lang sa electric fan to. Ayan, so makikita nyo, sobrang dilaw talaga. Ayan po. So sabay-sabay natin tignan kung ano yung kinalabasan na itong Sumbrero natin. Okay guys, so ito na ang ating Sumbrero at medyo pumuti naman na yung Sumbrero natin. Ayan. Medyo lang. So may yellow stain stain pa. So dito medyo madilaw pa. Ayan o. Ayan, medyo madilaw pa to. Tapos yung sweatband, medyo may onting uh, yellowish stain. Hindi katulad nung nasa nandito niya, sobrang puti. Tapos medyo madilaw dito. Siguro ulitin ulit natin yung tissue method dito sa ating Sumbrero. Tapos, ah, titignan ulit natin, i-update ko ulit kayo kung, kung naging resulta ng tissue method natin. Okay guys, so ito yung pang pangalawang tissue method natin. So, makikita nyo, meron ulit siyang nakuwang nasipsip na yellowish. Pag ito, yellowish pa rin, gagamitan na natin ng pinagbabawal na teknik.
So ito na yung Sumbrero at medyo yellowish pa yan na yan. Tapos ito, grabe ito. Yan, kita ba sa ilalim ito? Yan. Tapos yung sweatband niya medyo maputi na rin, kaso medyo yung mga parts parts na meron din mga parts na yellowish pa rin. Ayan. So ang gagawin na natin dito ay Zonrox. Alright, gagamit na tayo ng Zonrox na ayun sa pangputi, tsaka cotton buds, tsaka itong Sumbrero natin. Alright guys, ito yung ating Sumbrero. Ayan, so sobrang puti na nung ating sweatband. So yan, yung mga dito dito, hindi na natin nalinisan yan kasi baka mag-bleed dito, pumangit pa yung Sumbrero natin. So okay na yan. Good as new yung ating Sumbrero. So nalagyan na rin natin dito sa labas niya. Ang gagawin na lang natin dito, babanlawan. Tapos ihulma ko na to kasi okay na tong Sumbrero natin. Tapos ipopotless na natin. So eto na yung kinalabasan ng ating Sumbrero.
So ito na mga kapatid, ito na yung ating Sumbrero. Nahulma na natin to, tsaka nalinisan na rin. So ito yung before, ayan. So makikita nyo dyan sa screen, yan yung nilinisan natin, napakadumi. At ito na yung kinalabasan ng sweatband niya. Ayan, so sobrang linis na at wala nang mga dumi. Wala nang mga yellow stain dyan. So napakaputi na nito kapag nasa personal. Yung dito natanggal na rin yung uh, kulay yellowish dyan. Wala na rin ngayon at ito na siya. So bibigyan ko kayo ng uh, B-roll dito sa ating Sumbrero. Let's go! At para hindi madumihan yung sweatband natin, lalagyan natin ng sweatband protector. Ayan. Bibili nyo ito sa Shopee, Lazada, o kaya sa mga tao din sa Facebook Marketplace. Ayan. Alright guys, so tapos na natin yung Sumbrero natin at ito na siya. Ayan, so magagamit na natin tong Sumbrero natin kasi malinis na. Natanggal na natin yung problema dito. Nalinisan na natin, nahulma na natin, nalagyan na natin ng sweatband. Alright guys, sana nagustuhan nyo tong video na to at nalaman nyo na kung ano yung Sumbrero na to. Itong style na Sumbrero na to ay Shadow. Ayan, Shadow by uh, Nike. Pwede nyo i-apply sa mga Sumbrero nyo na naninilaw yung pagtitissue method tsaka yung pagsusonrox. Ingat lang kayo baka mag-fade yung color dun sa Sumbrero nyo. Sumbrero nyo. So, mahirap yun. I-like mo na tong video na to kung nagustuhan mo at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Ito nga pala yung nakuha natin sa ukay-ukay dun sa Tayuman na napakadumi. Ngayon, malinis na siya. So, napabalik na natin siya sa dati niyang kulay at hulma. Ayan. So, dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood at ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So, hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brr.